Bakit galit na galit ngayon ang mga Duterte sa Marcos administration? Dahil lumalabas na na sila pala ang nagbenta, hindi lang sa West Philippine Sea, kundi buong Pilipinas. Why? Eto, bago po tayo magtapos, ito yung pag-usapan natin. Mabigat po ito. Ha? Bakit po galit na galit yan? Why? Dahil lumalabas na itong si Digong pala, itong si Duterte na to, kasama ang kanyang mga tauhan, sila po pala ang nagbenta sa Pilipinas. Hindi lang po sa West Philippine Sea, kundi Pilipinas na po ang binenta nila. Why? Bakit ko po nasabi yan? Na sila po ang nagbenta ng Pilipinas. Ito po. Number one, nung kapanahonan ni Duterte, ang kanyang economic advisor, Chinese. Hindi marunong mag-Tagalog, hindi marunong mag-English, Chinese. Okay? So kung Chinese yan, at economic advisor ni Digong, hindi kaya may mga sikreto si Digong, sikreto ng Estado, na pag-usapan ni Digong, at ito namang Intsik na to, Chinese na to, ipinasa niya sa kanyang handlers sa CCP. Pangalawa, sa kapanahonan ni Digong, through Harry Roque being the abogado, lawyer ng Pogo, dumami ang Pogo. Sino yung mga handlers ng Pogo? Alice Guo, mukhang nakalimutan na. Okay? At ang mga kanyang kamag-anak, sino tong si Alice Guo na naging mayor pa ng Bamban Tarlac? Lumalabas na ispya pala ito ng CCP. Kung ispya ng CCP yan, marami ng sikreto ang Estado na napunta sa Communist Party ng China. Another one, yung pagpasok ng China Telecom. Okay, ito yung mabigat, China Telecom. Ano yung China Telecom? Yung kung kayo po ay subscriber ng Dito. Okay, kung kayo po ay subscriber ng Dito, ito po ay China Telecom. Pagmamay-ari ng Communist Party of the Philippines, ay Communist Party of China. Pinapasok ito ni Digong. Okay, pinapasok ito ni Digong. Nag-subscribe pa ang mga military establishments sa internet connection ni Dito. Naku po, compromise na compromise na po ang ating sikreto, sikreto ng Estado. So, Nandiyan pa yung Pharmally. Pero ito lang yung pinakamabigat na issue dyan, yung pagpasok ng dito. Ha? Pag ang internet connection mo, China Telecom, ginamit ng military, I am very sure compromised na ang military secrets natin sa Communist Party ng China. Sino ngayon ang nagbenta ng Pilipinas? Sino ngayon ang nagbenta ng Pilipinas? Trillanes o si Digong?